Meron pa, meron.
Oy, isa pang donut, donut.
Gago. Oy, donut. Ay.
Tanim, takokat.
Anong donut? Di ko alam ang donut.
Oh, plant, plant, plant.
Patay na yung donut.
Temple, temple.
Dito na, dito, dito.
Ikaw na one v one.
Yung donut kanan.
Ay, gago ako na lang mag-isa?
Ikaw na lang.
Wala na rin akong buhay.
Nakakaano yung donut. Yung dinaanan niya, yung donut yan. Ayan no, nasa mapa.
Papatagalin ko para ano siya, maghanap siya.
Bumalik siya sa A.
Peke.
Grabe naman yun.
Oh!
Sauce!
Trash talk it.
Oh!
Kev, trash talk yun. <laughs>
Sino nag-save?
Si Ryan.
Wala akong pera.
Wala na, bomba na tayo.
Nakasmoke City.
Aray, gago, solid ng bato.
Dalawa 'to, Ryan. Dalawa dark room. May backside ka.
Ay, saan?
Naku po.
Inikutan na ako dark room dalawa. Yun na.
Uy, katabi.
Katabi mo rin.
Gago.
Katabi mo. Hindi mo nakita.
Katabi ko pala.
<laughs>
Gagi.
Pinapatay niya yung kakampi niya.
Ako nasa short, nandun ako sa likod ng Yo.
Excuse me po.
Yo.
Ah.
Chaching!
Patay na si Patrick.
Gago!
<laughs>
Binaril ako ni Riot.
Binaril ba kita?
Hindi, si ano yun.
Kalaban namatay.
Meron, Ray, meron, Ray.
Hindi pala.
Likod, Ray.
M C.
Tayo.
Nakasmoke city.
Aggressive tong kalaban. Plus
Uy, nasa
Hala!
Walang nagras.
Saan kayo namatay? Saan kayo namatay?
Dark room, dark room. Labas ng dark room.
Ah.
Pag, pag may plano, sabihin.
Dito yung bomba.
Okay.
Chong, nasan ka? Chard pala to.
Patay na.
Nakasmoke yung city.
Tutukan mo. Uy, binabaril ka na Richard. Likod.
Likod. Likod, Ray.
Nasa akin yung bomba. Chard, ay.
Nice, Ray.
Isa pa, isa pa.
May bomba.
Sama na ako dyan, Ray.
Okay na.
Offer sa mid.
Ay.
Nice! One tap.
Salamat, Chong.
Yo!
Ray.
Bonito to si Kevin.
Tulungan nyo yung kakampi.
Mid.
Ray, sobrang galing. Sobrang galing mo, Ray.
Okay lang. Tulong-tulong tayo dito.
Okay, okay.
Dapat
May, may kita ko.
Naku po. Ba't nandito tayong lahat?
May kit ba kayo?
Close, close, close. Meron ako sa bangkay ko.
May close, may close, may close.
Backside.
Gago na headshot pa.
Ako. Huwag kayo lahat umatras. Ilaban niyo yung side.
Double.
Alat.
Gago, dalawa dito. Nandito bomba. May ikutan mo, green.
Uy, buti namamatay.
Ang lungkot talaga ng buhay ko mag-isa lang ako.
Oh.
Andun ako, nadamay ako.
Sang ina.
Yun.
one v one v one.
Yun.
Nice.
<laughs> Lupit mo doon.
<laughs>
<laughs> Dami.
Ano nasa long, nasa donut na, donut.
Walang tao sa donut.
Nasa Nice, boy.
Ano, pasok na hindi na?
Hey, hey, last.
Isa pa, isa, ay, isa na lang, isa,
Hey, last.
Kaliwa.
Kaliwa
two v one, two v one.
Kaliwa.
mo, kaliwa mo.
Sabay, okay na.
Yan.
Salamat, Draper.
Nice, nice.
Dark room.
Naku, nandiyan kayo lahat sa likod, mamamatay ako.
Lapit na, lapit kayo.
Wala, wala, wala. Nice, nice, nice.
Entrance ng B, entrance ng B, entrance ng B, ramp,
Oh, nabulag sila. <laughs>
Nasa ramp, ramp, ramp.
ramp, ramp, ramp. Isa, may A K.
Sana last.
Bulag.
Ay, ano, sa uh, side hall.
Sa kanan, nasa kanan,
Uh, dark
Dark room is
nasa kanan, nasa
room, dark, dark, dark room,
dark room one.
kanan.
dark room.
Nice.
Ang lupit ng bulag.
Nice. Bomba na sa A. Mid wala pa rin, mid wala pa rin.
Digil ako.
Balik ako mid.
Andito naglalakad sa akin. Ramp.
Nice, nice.
Patay ramp, patay ramp. Pero baka meron pa.
Isa pa ata.
Nakabantay lang ako dito.
Dark room, ingat.
Gago, Ray, nasa likod mo na, nasa likod mo na, Ray.
Kapi, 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 kapi.
Ay.
Wala na.
Ah, naka, nakatakas yung putang inang yun.
<chuckles>
Galing sa mid siguro yun.
O, yung mid natin, ano ha?
Uy!
Gago, ba't nandito lahat?
Uy, gago.
Saan, saan?
Ramp, ramp B, ramp B. Isa.
Nagulat si Ryan sa bangkay.
Pero hindi siya yung bomb holder, hindi siya yung bomb holder. Draper, hindi yan bomb holder.
Nice.
Nandito. Gago, nandito na push na eh.
Nasa mid sila, nasa mid. Nasa mid sila, papuntang A, papuntang A.
Low yan, low.
Papuntang A, papuntang A.
Putang ina, dapat di ako sumilip. Dapat di ako sumilip. Care donut ah. Nice, patay na.
Donut.
Isa na lang, isa na lang.
Bomb, bomb, bomb dito, bomb dito, bomb dito.
Oo, papunta na ako, papunta na ako.
Kunin niyo yung bomba, Richard.
Napatay sa mid, no? Di ako maikutan.
Oo, oo, oo.
Oo, patay, patay, patay mid. Blue, punta na. Sino si Blue?
Bomb dito, ah.
Si Richard.
Oo.
Sa kaliwa ka ng Chad. Wala tao dyan sa donut.
Nakatingin ako. Nice.
Nice. Sige, su su tuluyan mo, Cheng. Nasa side, B side, B side.
Ay, meron, meron. Nice, Ray.
Di na, di na tanim.
B, dark room B side, dark room B side.
Ah, two v one, two v one, two v one. Punta na.
Dark room last.
Dark room, patay mo na, Cheng.
Ito na ako. Wala.
Pakilala ka. Lumabas ng dark room, syempre. Or default. Siya ba yung default? Siya ata yung default eh.
Oo siya. Ay, gago, nasa likod ko na.
Nagut.
Tumagos ng smoke.
Alam mo na, ah.
Sabi ni.
Okay na.
Nice.
Nice.
Ah, zero, zero. Ay, meron!
Check.
Meron!
Gago po, tumawid na.
Na, napatay ako. Side hall, side hall.
Oy, low yan, low yan.
Side hall mid nakuha, no?
Papunta sa donut.
Oh.
Pasensya.
Donut. Sa A, nasa A.
Uy, nabaril, Chong.
Nasa kuweba, nasa kuweba.
Andito, andito sa akin.
Tara, sama-sama na.
Gago, yung nambubulag.
Huwag matakot, huwag matakot. Ako na mauna.
Nandito siya.
Gago, bakit mo ko inatake? Nine na lang ako.
Asan na siya?
Wala dyan.
Bobo ka, Ting.
Kanina pa yan. Binarilan na ako niya kanina pa. Huwag ka mag-alala.
Ang ina mo, ina mo, nine na lang ako.
Gago, isa na lang siya.
Kahit na.
You know!
Sa donut. Andun siya sa smoke eh. Kaya binabaril ko. Bonito ka.
Bobo ka ako, binaril mo eh.
Ayan oh, plus paningning oh.
Tanga. Kanina ko, binabawasan mo na.
Ay, di. Si Flying Ipis pala yung bumaril sa akin. <laughs>
Tara, anong plano?
Bonito ka, Kid.
Ko na lang.
Nice.
Plant!
Puta ina naman nagbobomba eh.
Plant, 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 plant!
Ah, oh, yung bomba. Di, pinasyal mo na.
Sino? Sino? Sino ba?
Blue.
Dark room, gago, isa.
Gago to.
Patabi nyo.
C T, dalawa.
City.
Plant, plant, plant,
Wala akong makita.
two v three.
plant, plant. Ay!
La, nasa tapat mo yung bomba, ano, Cheng.
Wala.
Nasmokan ako dito. Ba't pinasyal mo kasi yung bomba?
Sino?
Si Richard.
Ako, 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 ako may kasalanan. Ako, ako.
Ang ina mo, tanga ka.
Yun na, ulo.
Yes!
At lahat.
Uy! Tulong! Saan kayo namatay?
Lungkot sa labas ng A.
Donut, donut, isa. Donut.
Lungkot naman itong
Nice, nice.
Isa pa, Chard.
Entrance ng ano, side hall.
Chard! Dito na.
Uy!
Mid.
Saan?
Mid, side hall entrance.
Isang mid, isang ano, donut.
Dito siya.
Sayang.
Yun, oh.
Ay. Rinig ka na.
Putang ina naman. Yes!
Ubos namin sana ni Richard kung hindi siya nag-reload.
<laughs>
Tara, i-all natin to.
Oh.
Plano.
Tayo to, no? Pag na, ano natin.
Oo, oo, tayo natin, tara.
Tayo na natin.
Nag-choke si Kevin, tae.
Ano?
Bonito.
Bobo!
<laughs>
Gunggong kayo. Bobo!
Galit na galit na nga si Richard eh.
Bakit, bakit?
Mumura.
Nagmumura na.
Nice. Tara,
Ah, uh,
Napaka-basic.
nakapitas na isa. Patay na si Tom. Kaya na to, patay na si Tom.
Tom Sawyer.
Ano itong tumatakbo sa likod ko?
Bomba, bomba, bomba nasa ano niyo, ah.
Patay na si Tom.
Likod ni yung bomba. Nasa...
Wait lang.
Wala nakatingin ng mid, Kev.
Oo, hindi, pupush ko tong ano. Lurker ako, lurker.
Copy, copy.
Kunin niyo to. Mag-mid ako, Chard. Oh. Chard.
Oh, kunin ko.
Salamat.
Sige. Sige.
Huwag mo ipasyal, ah.
Bonito ka.
Bonito ka, pinasyal mo.
saan saan tayo?
Lurker. Sama ka na sa kanila. Dito ka, Chong. Dito ka, palitan mo ako dito.
Mamamatay ako dyan. Ayoko dyan.
Ano, pwede tayo mag-B. Pwede tayo mag...
One minute, one minute.
Putik yun.
Info. Bigyan mo kami info sa nakapatay sa inyo.
Back B.
Right side, Rai, right side. Kung saan yun diyan, diyan, Rai.
Nice try.
Nice, tara, B na tayo.
Si, ano?
Plant, plant, plant.
Nagpaplanta si Richard.
Ako sa li- ako bantay sa likod niya.
Long, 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 long.
Nandiyan na, nandiyan na siya.
In right side.
Close, close, close out.
Nice!
Wala na ako bala, wala na ako.
Isa na lang, isa na lang.
Ah, three v one, three v one ah. three v one.
Ito, nasa kita ko na, narinig ko na.
Nasa long, long.
Ay, ito, ito, nagde-defuse.
Saan?
Side, sa side na, sa side na, sa side na.
Yan, nandyan, nandyan, nandyan sa, ano, corner.
Chong.
Yan, nandyan, check.
Ay, gago!
Ay.
Natagutan.
Gucci.
<chuckles> Naku po.
Cheng
Green ba?
Cheng.
Gago, Cheng!
Panat. Salamat.
Opo.
Salamat sa'yo.
Cheng, anong ginawa mo?
Ano ba yun, Cheng?
Pinatagusan niya ako, hindi pa ako nakikita. <laughs>
<chuckles>
Ang lungkot.
Pangit.
Nanahimik na si Kev.
Ano yun? <chuckles>
Tapos.
Nakapitas na ako dalawa eh.
Eh, sayang.
Kita ni Hex eh.
Oo, maganda, maganda.
three v one. three v one. Kinulang lang ako ng mousepad eh.
Yes!
Naku po.
Ah, gag.